Wow, dami! Wow, sariwa, sariwa!
O, dami.
Yes!
Ito, daddy, tingnan mo isda. Ji! Halika, Ji! Tingnan mo isda, Ji.
Si Tato, yung paborito mong masarap sa bawan.
Oo. Isda, dami.
Ano, dalagang bukid. Yes. Oh, yan yung masarap sa bawan, si Tart.
Nanahan tayo
Yan pala nahuhuli sa bangkulong nyo. Yes.
Ayan mo, Ji. Fresh na fresh.
Ay, ang sarap. Tumatalon pa, tumatalon talaga.
Di, di. Hawak nga. Pahawak nga.
Ayan, dyan po yan hinuhuli. Sa bangkulong na yan.
Ayan, dito. Oh. Ano siya, ano, ah, dalagang bukid na lapad.
Oo, dyan. Oo, dalagang bukid yung lapad, si Tart yung masarap sa bawan. Ay, ang sarap sa bawan yan.
Ayaw naman niyang gumalaw, te.
Yes, ang sarap niyan sa bawan.
Eh, kaso nangangala, eh, nangangagat. Ano ba yun? Maliit lang. Malikot siya eh.
Uy, ang lalaki.
Ganda, oh. Ay! <laughs> Nakaka-nervous. Oh, sariwang sariwa.